Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa ngayon guys, nandito po kami sa Lander Superstore. Dito po sa Bacolod City, Negros Occidental or N R I. Sa Visayas po, magkaroon po kami ng lunch ng aking family. Uh, quick video lang po ito, no? Um, motivational po ito para sa lahat, including po sa akin. Pag-usapan po natin, mas maganda po may trabaho tayo or na maliit na negosyo, may kita tayo kaysa mag-depend po sa ibang tao, especially po sa ating mga relatives. Bakit po gusto kong gumawa ng video na ito? Kasi nakita ko talaga guys, may mga tao talaga na at mercy lang sila sa, kung tutulungan sila, bigyan sila ng pera or kabuhayan every month na kanila mga kapatid, kamag-anak or ibang tao na gustong uh, nagbibigay sa kanila ng ayuda. Uh, sa akin guys, it is our decision, but sa akin hindi po yun maganda. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and magkali- huwag kalimutan mag-subscribe. Para sa akin guys, opinion ko, ko lang po ito, mas maganda talaga may sarili po tayong kita. Kahit maliit lang po ang ating income sa trabaho or pagninegosyo, ay importante po nanggaling po sa ating pinaghihirapan, hindi po tayo mag-depend sa ibang tao or mga relatives natin or kakilala natin na every month magbibigay sa atin or napipilitan tumulong sa atin. Kasi po, nasabi ko nga, at mercy po tayo sa kanila kung tutulungan tayo at limitado po ang ating galaw at kakayahan makagawa ng mga desisyon kung mapabuti ang ating kalagayan sa buhay. Kaso talaga po, hindi, uh, hindi natin maiwasan, may mga tao talagang tamad, ayaw magbanat ng buto kasi may nagbibigay sa kanila na buwan-buwan na ayuda, relatives nila or sino pa man. Pero ang nakikita ko guys, limited po ang kanilang options. In a sense na hindi sila makagastos ng todo kung anong ilang gusto sa buhay kasi maliit lang or katamtaman lang or minsan pa nga kulang pa ang binibigay na pera sa kanila. Wala po silang freedom. At saka kung sakali na huminto na po ang pag-ayuda sa kanila balang araw, namatay na ba or nagmasamaan sila ng loob, ano mangyayari sa kanila? Matanda na sila, uh, mahina na, wala nang tatanggap sila sa trabaho, at uh, kung magkasakit sila, paano na lang sila? Ito guys, no, may mga tao kasi na nakikita nila ang ngayon lang, hindi nila nakikita ang future or ang kinabukasan. Kung patuloy sila mag, magiging tamad at hindi sila magbanat ng buto, in a long end sila po rin ang kawawa. Ito po ay eye-opener, hindi lang po sa akin, but sa lahat-lahat guys. Do not depend with other people, especially po mga kamag-anak, kapatid, or sino pa man na nagbibigay sa inyo ng ayuda every month. Kasi time will come, magsasawa sila Mamamatay sila, kung ano man ang mangyayari, magkasamaan kayo ng loob, kayo, uh, kayo po ang kawawa kasi wala po kayong ways and means na makasurvive. Hindi naman lahat ng panahon, bata tayo, nagkakasakit tayo, and eventually mamamatay. Nagiging li- liability pa tayo ng ating mga kamag-anak in a sense na kung wala talagang kukuha sa atin sa ospital or mamatay tayo, problema pa ng ating bansa or ang ating barangay. 'Di ba? Mas maganda talaga kahit maliit lang ang kita natin, we are uh, proud of our accomplishment. Hindi kailangan po guys na mataas ang kita, importante lang independent po tayo guys. Ito, ito po ay magandang paalala sa lahat, including ako po. Yun lang po guys, sana po may napulot po kayong aral, huwag maging tamad. Magtrabaho tayo, magnegosyo kung kaya natin. Yun po ang maganda bilang isang tao. Kasi ang life po dito sa mundo ay napakaikli lang po. At para din po hindi po mawala ang respeto ng ating kapwa-tao kung hindi tayo palagi nag-uutang at hindi tayo nagbabayad sa kanila. Yun lang po guys, maraming salamat po. Ingat po tayo. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Happy Sunday everyone.